Mga kwento ni Kuya Berto.
Magandang gabi, Kuya Berto. Gayon din sa inyong mga tagapakinig. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Miko. Isa po akong O F W dito sa Saudi Arabia. Matagal ko din pong pinag-isipan kung dapat ko pa po bang ikwento ang karanasan kong ito tungkol sa lola ko sa probinsya ng Samar. Halos labing dalawang taon na po akong hindi umuwi sa Pilipinas. Kaya matagal ko na rin pong hindi nakikita si Lola Iska. Si Lola Iska po ay ochenta y siyete anyos na. Matanda na siya at simula sa pagkabata ko ay may kakaiba na talaga sa kanya. Tahimik si Lola at may mga oras na parang tulala lang siya. May tinititigan na siya lang ang nakakakita. At madalas ko siyang nakikita noon na nagsasalitang mag-isa. Parang may kausap na hindi ko nakikita. Bulong-bulungan ng mga tao sa baryo na may alam daw si Lola Iska sa pangbabarang. Pero siyempre hindi ako naniniwala doon dahil kilala ko si Lola Iska sa pagiging mabait, mapagmahal at laging mapagbigay. Sa katunayan, lagi nga yung may dalang tinapa kapag dumarating ako sa bahay nila. Pero nito lang nakaraang taon, nagbago ang lahat ng maling paniniwala ko. Noong umuwi ako ng probinsya dahil namatay si Mama. At doon ay dinatnan kong may sakit na si Lola Iska. Nilalagnat, hindi na kumakain at palaging tinatawag ang pangalan ni Mama kahit alam niya na patay na ito. Pagpasok ko sa sala, una kong napansin ang amoy ng matapang na parang pinaghalong insenso at nabubulok na mga dahon. Sa altar, may mga kandila na halos maitim na sa usok. At sa tabi ay may bote ng langis na may lamang kung ano-ano. Lola! Tawag ko. Mula sa dilim ng sulok ng kwarto niya ay lumitaw siya. Maputla, mapayat at nangingitim ang ilalim ng mga mata. Para bang matagal na siyang hindi nakakatulog at puyat na puyat.
Umuwi ka na pala, apo, bulong niya. Ngumiti siya pero may kakaiba sa ngiti niya, parang napipilitan lang. Kinagabihan, habang kumakain kami, biglang napahinto si Lola sa pagsubo. Napatingin siya sa akin at sinabing, "Apo, may dumadalaw dito gabi-gabi. Nakita mo na ba siya?" Napatingin ako sa kanya. "Sino po, Lola?" "Yung lalaki sa ilalim ng puno. Wala na siya nung una, pero bumalik uli. Hindi ko alam kung bakit." Hindi ko alam, Kuya Berto, kung anong ibig sabihin ni Lola. Pero nung gabing iyon, habang nasa kwarto ako sa itaas ng bahay, may narinig akong katok sa bintana. Tatlong sunod-sunod na katok. Sa una, akala ko hangin lang kasi nasa ikalawang palapag ako ng bahay. Imposible namang may kakatok doon. Dahan-dahan ay sumilip ako sa bintana. May anino, nakatayo sa ilalim ng puno. Matangkad, payat, at parang nakatingin sa akin. Kinabukasan, tinanong ko si Aling Rosa, kapitbahay namin sa probinsya. "Ay naku iho, huwag ka na magtaka kung may kakaiba sa bahay ninyo. Alam mo bang maraming nagkasakit diyan?" sabi ni Aling Rosa. Si Iska raw kasi, si Lola, may mga ginagantihan. Natawa ako pero sa totoo lang kabado ako sa narinig ko. Kasi simula noon gabi-gabi, may naririnig akong tinig sa ilalim ng bahay. Mahina, parang laging may bumubulong. Maya-maya pa, narinig ko si Lola. Tinatawag ako. Tulungan ko daw siya. Nang tingnan ko sa ilalim ng bahay, may isang manika na gawa sa tela. May buhok ng tao sa ulo at may nakatusok na tatlong karayom sa dibdib ng manika. Isang gabi habang tulog si Lola, biglang nagkalat ang mga alitaptap sa loob ng bahay. Pero hindi liwanag ang dala nila. Parang usok na maitim ang kumalat sa gitna ng dilim. Nakita ko si Lola, nakaupo sa sahig, nakapikit at may hawak na manika. May binubulong siya habang nanginginig.
Umalis ka, umalis ka. Biglang nagbukas ang pinto at may malamig na hangin na pumasok. Nang tumama ang liwanag ng buwan, nakita ko ang lalaking anino sa labas. Nakatayo, walang muka at puro itim lang. Nilapitan ko si Lola pero bigla siyang tumingin sa akin. At sa unang pagkakataon, nakita kong ibang-iba ang mga mata niya. Mapulang mapula na parang nag-aapoy. Miko, sigaw ni Lola, tumakbo ka na, nandito na siya. Gulat na gulat ako sa mga pangyayari, kuya. Pero bago pa ako makatakbo ay nakapasok na ang taong anino sa loob ng bahay. Lahat ng kandila ay sabay-sabay namatay. Naramdaman kong may malamig na kamay na humawak sa balikat ko. At nang lingunin ko, wala itong muka. Sumigaw ako pero walang lumabas na boses sa bibig ko. Maya-maya pa ay wala na akong nalaman dahil nawalan na pala ako ng malay. At sa muling pagmulat ng mata ko, nagkalat ang mga gamit ni Lola. Ang altar, ang mga bote, basag-basag. At sa gitna ng sahig, nakita kong nakahandusay si Lola Iska. Wala nang buhay. At sa tabi niya ay may isang papel. At may nakasulat na, "Puprotektahan kita. Kasama ko na ngayon ang mama mo." Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun, Kuya Berto, pero matapos naming ipalibing si Lola, nagsimula akong managinip gabi-gabi. Sa panaginip ko, nasa ilalim daw ako ng punong mangga at may babaeng nakaupo roon, si Lola. Pero mas bata at mas payapa ang mukha. Pagbalik ko sa Maynila ay iniwan ko na ang lahat ng gamit ni Lola sa probinsya. Pero isang araw habang nag-aayos ako ng gamit dahil babalik na ako sa Saudi, ay natagpuan kong may maliit na bote na parang pamilyar. May laman itong buhok at may papel na nakasulat, "Puprotektahan kita." Simula noon wala na akong naririnig na boses sa gabi. Pero minsan kapag naglalakad ako pa uwi, parang may sumusunod pa rin sa akin sa dilim. Hindi ko alam kung ginagantihan ako ng mga nilalang na nakalaban ni Lola. O baka siya pa rin iyon, ang mambabarang kong Lola na kahit patay na ay binabantayan pa rin ako.